Yung kapitan na vlogger. Yes sir, oh, si Kapitan. Paki, ano na lang sir, paki like and share na lang para marami tayong subscriber. Sige sir, followers na kami yan.
Koy, Shopee Delivery. Share lang po namin kami mga taga-domestic inter-island kung paano po kami magmaneuvering ng barko. Kung nagustuhan mo yung ating video, baka naman please like and follow para updated ka kung paano mag-ships handling and maneuvering. Yung pinakauna sa lahat, yung pinaka-importante ay manalangin talaga sa Panginoong Diyos. Dapat alam mo yung makina ng barko mo, kaya yung propeller niya. Halimbawa, C P P, controllable pitch propeller, F P P, fixed pitch propeller. Meron ding single screw propeller, twin screw propeller at iba pa. Kaya malaking saludo po tayo sa mga piloto po natin dahil expert po silang lahat yan at magagaling po silang lahat. Shout out kay Sir Jet Salazar, Dean Vincent Ito, mga O S Shipping sa M C one, Sir Jack Sparrow, Sir Arison from B T M S, at si Marlon Fabian Pancho. Kapag magmanyobrada ka sa maliit man o malaki na barko, dandahan ka lang at huwag kang magmamadali. Ang importante para lang pamugas-mugas lang yun ba?
Another port five, sir.
Oh, thank you.
Standby mo lang yung angkla mo in case of emergency.
Uh, bridge forward. Abiso lang sir, pag eh, standby ko yung angkla.
Ah, pwede nyo na standby. Naka, ano tayo, naka slow down na.
Ah, sige. Okay, thank you.
Okay.
Dapat alam mo kung saan yung direksyon ng hangin at saka yung water current para ma-adjust mo yung paggamit ng makina.
Dead slow ahead.
Dead slow ahead.
Monitor ka na lang palagi ng speed mo.
Port five.
Port five.
Tingnan mo lang yung mga landmarks mo para mayroon kang reference sa pagliko.
Another port five, sir.
Oh, thank you.
Port anchor is ready for emergency.
Okay, uh, copy, thank you.
Pagpasok ng breakwater, pero three knots speed ka na.
Okay, uh, Abimboy uh, one and two, thank you.
Yung mga malalaking barko, matagal pagalawin, matagal din yung pahintuin. Dahil mabigat po ito, kaya kailangan ng mga tugboat para makontrol mo lang yung galaw ng barko.
Slow ahead.
Slow ahead.
Port five.
Port five.
Yung mga maliliit naman na barko, mabilis itong pagalawin, mabilis din itong pahintuin. Kaya kapag maganda lang yung panahon, pwede ka na wala ka ng tugboat na mag-assist sa'yo. Kaya focus ka lang sa speed mo.
Ah, copy, uh, Bawa B M three four boy, thank you.
Kapag nasa loob ka na ng breakwater, stop engine ka na o slow down ka na. Dahil yung barko, hindi pareho sa sasakyan. Kapag mag-stop ka, mamaya mag-stop agad. Kailangan mo pang gumamit ng makina na astern para ma-stop mo talaga yung barko. Kapag no more steering ka na, kick ka na lang ng ahead para hindi ka talaga agad mapadpad. Kapag nasa loob ka na ng breakwater, focus yung mata mo one hundred eighty degrees from proa to popa. Tingnan mo din yung popa mo kung clear to swing ba. Yung pinakamabisang paraan para malaman mo yung speed mo kapag maganda lang yung panahon, tingnan mo lang sa ilalim yung bula ng propeller kapag mag-ahead ka o kaya mag-astern, yung tinatawag na quick water. I-monitor na lang din yung distansya mo sa proa. Kapag one ship's length ka na parallel sa berth mark mo, hard port ka na, dead slow ahead para papibot yung proa mo papuntang pabor. Tapos stop engine ka naman, tapos approach mo yung forty-five degrees.
Itutok mo talaga yung proa mo sa bow stop at huwag mong hayaan itong lumayo. Kapag nasa twenty or ten meters ka na lang, itapon mo na yung giya mo. Tapos i-focus lang yung mata mo, yung barko, iparallel mo sa pantalan. Tapos yung mata mo nakafocus ninety degrees abeam sa berth mark mo. Kapag yung proa mo malapit na sa bow stop, dapat nakaready na din yung makina mo to kick astern para mapatay lang yung speed ng abante. Kapag nasa in position na ang barko, ibigay mo lang yung headline, stern line, spring line para makadikit agad yung barko. Kapag magmanyobrada ka ng barko, huwag ka talaga magdalawang isip gumamit ng makina tapos yung rudder mo para hindi ka madaling mapadpad sa hangin tapos sa water current. Relax ka lang at hinga lang ng malalim.
Mid fast forward.
Pwede na sir para power dito sa proa.
Okay, para power forward. Thank you. Ako'y may buntag koy, maupay pagdikit na mo koy. Ah, alas sais na ni. Hapit na mag alas siyete. Naa nami sa Culasi Roxas.
Good vibes lang po tayo. Sharing is caring. Ingat. Peace. God bless.